Bandang alas 9 ng gabi nitong Linggo, ika-3 ng Setyembre, walo sa mga istruktura ang gumuho sa Barangay Mapulang Lupa at Ugong na lumikha ng di inaasahang pangyayari na nangangailangan ng agarang aksyon. Ang pagbagsak ay naganap sa kahabaan ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP transmission lines at ito ay niugnay sa namumuong pressure sa lupa at tubig na dulot ng patuloy na malakas na pag-ulan nitong mga nakaraang araw. Malaki ang epekto ng insidente na nakaapekto sa 17 pamilya at 70 individual sa Barangay Mapulang Lupa at 11 na pamilya at 43 individual sa Barangay Ugong. May kabuuang 28 pamilya na binubuo sa barangay ang inilikas mula sa apektadong lugar. Ang mga apektadong pamilya ay inilikas sa 3S Center Mapulang Lupa, habang ang mga pamilya mula Barangay Ugong ay inilikas sa lumang Ugong Barangay Hall. Sa kasamaang palad, ang insidente ay humantong sa pagkasawi ng buhay ni Reynold Medino Maraya, 65 taong gulang. Siya ay nagtamo ng matinding pinsala sa panahon ng pagguho. Naisugod pa ito sa Valenzuela Medical Center at kalaunan ay inilipat sa Philippine Orthopedic Hospital, kung saan binawian ito ng buhay dahil sa rib fracture. Ang mayor ng lungsod na si Wes Gatchalian ay nakipagkoordina sa punong barangay ng Mapulang Lupa na si Atoy Natividad at Social Welfare and Development Office Chief of Operation Miss Dorothy Evangelista, kung saan sila ay nagsagawa ng assessment sa pinsala sa apektadong lugar. Ang pamahalaang lungsod ng Valenzuela ay magbibigay ng tulong pinansyal sa 28 na pamilya kasama ang mga bayarin sa ospital ng mga sugatan at magbibigay tulong sa burol ng pamilya ng nasawi. Samantala, nangako naman ang lungsod ng Valenzuela na titiyakin ang kaligtasan at kagalingan ng apektadong pamilyang Valenzuelano at patuloy na gagawa ng mga hakbang upang hindi na maulit pa ang insidente. Ito si Mark Montemayor, naghahatid ng tunay na balita para sa bansa.